Sobrang daming blackheads tsaka whiteheads. Kaya kailangan na nating magpatanggal. Tapos ito naman yung after, o diba? May konti lang na pinagbago. Libre naman si Jafir ngayong hapon kaya hinatid niya na ako. Mga 10 minutes drive lang naman to sa amin at saka sa Abu Dhabi nga pala to. <laughs> Ayan, so ito nga pala yung loob ng Gia. So nandito kami sa may waiting area. Maganda naman siya, kaso lang hindi ako nakapag record ng video ng madami kasi nahiya ako kasi may mga lokal din silang mga customer. Alam niyo naman, bawal mahagip sa camera. Tapos ito yung mga price list nila. So ang in-avail ko dyan is yung Hydra Facial na advance. Kasi yung meron silang yung ordinary lang na Hydra Facial which is 99, tapos yung isa, yung advance. So ang difference nila is yung gamot daw na ginagamit. Pagpasensyahan nyo na pala yung boses ko kasi ako'y recovering pa mula sa aking pagkakasakit last week. Kaya yan. Nag-abot nga pala sila sa akin dyan ng pangpalit. So merong pang itaas at saka pang ibaba. Eh kaso naka-shorts naman ako sa baba so hindi ko na kailangan yung shorts nila. Itong time naman na to, marami na siyang ginawa sa mukha ko na hindi ko <laughs> na-videohan. Kasi ano, nahihiya ako. Tapos ngayon, nung nakuha ko na yung phone ko sa kamay ko at na hindi na ako masyadong nahihiya, ayan, nakuhanan ko na ng video. Yan, naglalagay na siya ng mask sa akin. Tapos later, ilalagay na yung parang machine na red. Hindi ko alam yung tawag dun. Bago pala nilagyan ng mask, marami pang pinagkagawa sa mukha ko. Tapos parang ano pa siya, minamassage pa siya pati hanggang sa leeg. Tapos yung nandyan sa likod ko na brown na parang unan is mainit yan. Parang hot compress siya, masarap siya sa likod.